Kung naghasik na ng lagim sa Encantadia si Kera Mitena, ang mga mortal, naghasik naman ng kalokohan. Tulad nitong pagsundo umano ng mga retre. Retrieval operation nga naman. Ginaya nila ang eksena sa serye pero imbis na mga retreng paru-paro, kumuyog ang mga gamo-gamo. Dumami raw kasi ang mga gamo-gamo sa kanilang mga lugar, kaya agad ni-remake ang scene bilang Certified Encantadiks. Isa pang dumami, demand sa brilyante.
Sige, Mi, ito Mi, oh. Oh, may maliit tayong brilyante ng hangin dito, guys. Small size, pero same effect lang din po ng brilyante ng check out.
Di lang dahil inaagaw ni Mitena, pero dahil on sale na pala.
So, ito po ang large size. Pwede nyo na pong i-check out sa yellow basket, Mi.
Best seller nga raw ang mga ito at limited stocks only.
So, ayun, meron din po tayong big size na brilyante dito. Ito po ang
May pa-live demo pa kung anong pwedeng gawin ng mga brilyante.
Meron pong price difference ng 2016 na 2025 version dahil ang ating brilyante ng apoy ay meron pong kasamang freebie na bag. Dahil napakarami pong benefits ng ating brilyante ng apoy.
Don't miss out this exclusive deal, ika nga.
Panoorin nyo po.
Dahil nga pinag-aagawan, add to cart na agad sa live selling.
At gusto nyong gumanda, i-check out nyo na yan.
Kabilang sa nakikiagaw, ang mga sangre. Este, hungry, hungry for justice. Ginaya raw nila ang mga sangre at sila mismo ang gumawa ng sariling costumes para isuot sa Pride March. Lalo't tila tradisyon na nilang mag-cosplay sa parada. At dahil mga Encantadiks, palalampasin ba ang maging sangre for a day? Aubrey Carampel nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube.